Angelu de Leon nagbigay ng advice sa mga taong ayaw pang bumitaw sa relasyon kahit ayaw na sa kanila.
Para sa aking balitang showbiz, you have to know your worth. Ito ang bahagi ng sagot ni Angelu de Leon sa mga taong ayaw pa rin bumitaw sa isang relasyon kahit ayaw na sa kanila ng isang taong kanilang minamahal. Ayon sa aktres, napakahirap umanong sagutin na nasabing tanong, pero base raw sa kanyang pinagdaanan, dadating umano talaga ang isang tao sa panahon na ang dapat ay pinaglalaban ay hindi ang pagmamahal kundi ang sarili mo na mismo. Kailangan umanong malaman ng isang tao ang kanyang worth, lalo na kung ayaw na dito ng kanyang karelasyon. I-keep na lang daw ang mga magagandang memory sa taong iyon dahil sure naman daw siya na naging masaya naman ito noong panahong magkarelasyon pa sila. Pero yung ipaglaban pa raw ito kung gaano ito kamahal ay hindi na raw nararapat dahil mababaliwala na lamang ito sa isang tao na umayaw na sa relasyon.